Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Okay, maraming salamat po at mahaba yung mga pasensya sa mga <laughs> hindi pa nare-replyan. Baka po kayo ay, um, ano bang tawag dito? Um, ano bang tawag dito yung ano, yung fake account, okay? Baka po, okay? So please, double check nyo po yan. Bawal po ang fake account natin dito. Anyway, um, unahin natin yung person mo. Ano meron? Ano yung kabang-abang? Okay. The Hangman. <laughs> Unang cards pa lang, napaka-intense na. Anong meron? Anong meron? Naku, huwag naman sana. <laughs> Okay, sige. Mukhang intense. Oh. Okay. Ito yung which is na ayoko talaga nangyayari sa third party, ano. <clears throat> Anyway, ah, <clears throat> tingnan natin. <clears throat> Sorry. Bigla ako. Bigla ako na ano ni third party nyo, ah. <laughs> Anyway, um, The Hangman and Two of Swords. Five of Cups. I think energy to ng third party. Hindi energy ng person mo. <laughs> Oo. Pinapili niya yung person mo. Ako o siya. Or, kung hindi ito pinipili, meron akong salitang naririnig na parang, mahal mo pa ba siya? Nakakaramdam siya ng kakaibang feelings. Nag-aaway silang dalawa. Nag-aaway silang dalawa and grabe. Wala, natuwa lang ako kasi alam ko naman na may mga asawa dito nanonood na, sorry, nanonood dito na parang umaasa talaga kayo. Wala naman po masamang umasa. Okay, dito naman sa, sa third party, kung third party ka, nagkaroon ng pilian. Halimbawa, third party, third party ka, tapos nagkaroon ng pangatlo, pangapat.
Talagang pinapili siya. Okay? And, ayun lang. Hindi niya kasi tanggap kung ano nagiging actions ng person nyo. Kung ano yung pinapakita ng person na ito. Four of Pentacles, the Moon, Three of Pentacles. So, may mga pag-aaway sila. Okay? And meron siyang proprotektahan, properties, pera, anything. Basta involve yung financials. Okay? Three of Pentacles. Sobra siyang nagsisisi na sinira niya yung pamilya niya. Okay. Yan. So, ang pangit. <laughs> Okay, tingnan pa natin. Hindi siya pangit sa inyo, ha. Pangit, pangit yung feelings ng third party. I mean, para sa inyo, dapat mag-celebrate kayo, dapat masaya kayo. Yeah, ganun nga. So, tingin ko ay magandang signs to na pinapili siya ng third party and parang ang pinipili niya yung pamilya niya at ikaw. Okay? Parang naguguluhan ngayon si person o kung sino man to na minsan parang hindi siya makapag-decide. Okay? Hindi siya undecide na parang na-stuck siya doon nga sa isa kasi nga meron, alam niyo naman yan, may something na ginagawa sa kanya. Okay? Pero magpa-check pa rin kayo, magpa-reading pa rin kayo kung talagang na-spell yung person nyo. Pero kung ayaw nyo, wala naman pong namimilit sa inyo. Okay? Um, dadaan kayo sa admin ko bago kayo dumaan sa akin. Sila po yung magsasala sa inyo. So, ano, maging ano kayo, maging mabait kayo sa ano ha, sa admin. So, meron tayong Seven of Pentacles and Seven of Cups, Page of Wands, The Tower. Okay. So, grabe ano. Wow. twenty-four seven nakabantay ang third party or sino man ang gumagawa sa person mo. Maring hindi siya yung gumawa pero nagpagawa ito. Okay? Talagang definitely gustong-gusto niya ng gustong-gusto niya ng umuwi sa'yo, tapusin. The Tower, tapusin yung kalokohan niya.
Okay? Talagang pinipili ka niya. Pinipili ka niya at nakatingin siya sa'yo. Gustong-gusto niya, tama na to, pagod na ako. Tapusin ko na tong kalokohan na to. Okay? Siguro, long distance, meron ako mga energy nakikita na malayo. Mahilig to makumain or magluto yung person mo, ano? Kung hindi to mahilig magluto, I think meron siyang hobbies na madalas niyang nakikita something, ganon. Mahilig magkumpuni, anik-anik, yung mga ganon. Okay? Gusto niya maging masaya, masyado na magulo ang kanyang uh, mga nangyayari. Wow! Ito ha. <clears throat> Ang ganda. The World and Five of Wands and Six of Cups. Gusto niya bumalik kayo sa dating kayo. Okay? Gusto niyang... Ang ganda. Ang ganda ng cards niyo ngayon. Oh my God. Finally, meron ako nagsisense na parang mahal ko yung asawa ko. Gusto kong mag humingi ng tawad sa kanya. Gusto kong bumalik sa bisig niya. Yung mga ganon. I think some of you meron pang mangyayari sa inyo. Okay? Meron, meron dito nanonood na kahit hiwalay na, um, gusto niya makipag-contact pa rin sa'yo. Alam mo yun, uh, yung, namimiss niya yung body mo, yung, yung smell mo, yan, yung, yung presence mo. Okay? Namimiss ka na talaga niya. Meron kang gamit nakatago doon sa lalaki nito or sa person na ito. Lagi niya tong uh, hawak or lagi niyang inaalagaan kasi nga galing sa'yo. Ayan oh. Ayan. Inaalagaan niya kung ano man ito, maring damit, sapatos, bag, anything. May gamit ka sa kanya, inaalagaan niya talaga. Okay? At, sige, magtanong tayo para clear talaga. Sino ang mahal niya? Yung third party or ikaw? Dito ka, dito yung third party, dito ka. Kasi meron kasing ginagawa yung third party, kaya parang, yan, the star. Uy, pareho kayo, lumalaban. <laughs> Ala, ang ganda ng labanan niyo, my God. Pareho kayong dalawa. Feeling ko talaga malakas tong kalaban niyo. Oo. Hindi naman what I mean yung malakas na parang talo kayo. Hindi naman ganun. Malakas yung uh, palaban siya. Hindi siya pumapayag na ano ba tawag dito? Hindi siya pumapayag na matalo or mapahiya. Yan. Okay? Parang ganon. Yun ang nasisense ko sa energy ng person na to. Okay? So, syempre huwag kayo magpatalo. Diba? Huwag. Hindi pa rin mananalo ang, ano, ang kasamaan sa kabutihan. Tandaan nyo yan. Oh. Diba? Nasasaktan pala siya eh. Oh. Iniisip ka niya. Talagang nasa sayo yung person mo. Even though, oh my God, even though yung person mo na nandoon sa kanya, I think madalas mag-away. Kung hindi man to mag-away, laging nagbabangayan, layang, laging hindi magkaintindihan. Hindi sila, hindi sila okay. Okay? Talagang may mga bagay na mahirap i-explain. Mahal na mahal ka niya, namimiss ka na niya. Sana kung kaya niyo tulungan yung person ninyo, tulungan niyo. Kasi parang sumisigaw to ng tulong if ever in-spell ito. Pero kung ayaw nyo, wala namang problema. Meron kasi na parang ayaw na maghabol. Ayaw nang ilaban. Pero bilib na bilib ako sa mga asawa o kahit third party ka, pinaglalaban mo pa rin yung person mo. Lahat naman tayo, nagmahal lang naman. Kaya hindi ako nanghuhusga sa third party. Ayoko lang yung mga third party na hindi nila tanggap na kabit sila. Okay? Huwag kayong mahiya. Try nyo. Try nyo magpa-reading kayo. Magkakaroon kayo ng realizations. Promise. Huwag kayong mahiya. Ano ba talaga yung, ano ba talaga yung, um, worth mo as a third party? Okay? So, depende pa yun sa lalabas sa reading mo. So, hindi naman lahat ng third party ay talo. Meron naman na mababait sila, meron naman na, ano ba tawag dito? Meron naman na mababait at mapagmahal. Hindi naman lahat mukhang pera, di ba? So, makikita pa rin namin yon kung meron kang maling ginagawa. Okay? So, hindi naman lahat ng asawa ay mabait, di ba? Kaya, hindi rin natin masisi yung iba bakit nagloloko. So, nasa gitna lang po talaga kami. Kung ano po yung lalabas sa, read, sa reading nyo pag sinabing may mali ka, talagang kakalkalin natin yun. Hanggang sa ma-realize natin or ikaw na saan yung, ano yung dapat mong gawin. Bakit nagloko tong person ko? Ma'am Miley, kailangan ko ng guidance. Maraming ganun eh. Ano bang gagawin ko?
Okay. Ano yung gagawin ko? Saan ako mag-uumpisa? Yung mga ganon. Okay, so anyway, congrats. Mahal ka ng person mo. I think some of you makakatanggap ng sorry tawag. Uh, may nakikita ako, naamoy ko yung, yung, yung halimuyak ng pag-ibig niya sa'yo. Okay, nandoon pa rin. Mahal ka pa rin ng person mo. Okay? So, checking energies tayo kung kamusta ka. Ikaw naman. <clears throat> Ay, sorry po. Alam niyo naman may allergy ako, diba? So, sorry po sa mga kumakain. Anyway, yung pinag, pina, yung mga rituals na binibigay ko dito, yung mga prayer, para sa mga naniniwala lang. Pag hindi po kayo naniniwala, wag na lang po kayong manood. Kasi nakakatakot din. Karma po yung balik sa inyo. Okay? So, I'm not saying na pinipilit ko kayo. No. Kaya nga, I'm just saying na wag na lang kayo manood kung ayaw nyo. Para lang po sa mga taong malakas ang paniniwala dito na matutulungan sila. Meron nagpa-reading sa akin, negative yung reading niya, lumabas. Pero sabi ko kanya, sa kanya, gawin mo lang paulit-ulit yan. Paulit-ulit. Kasi meron pang balisa. Kapag nagpa-reading kayo, may pangbalisa. So, paulit-ulit lang yon. Sabi ko, yung dinownload ko doon, gawin mo. My God. Sabi ko nga sa kanya, maniwala ka pa rin sa miracle. Natulungan pa rin sila. Diba? Yung mga hindi kayang bumili ng, ng bracelet, magpaalaga. Pero sana, yung mga kayang mag, bumili ng bracelet, magpaalaga, do it. Hindi kayo magsisisi. Okay? Well, depende na po kung, na, kung masama ang attitude nyo. Sana hindi po. Okay? Ah, lagi po tayo magpakumbaba. Wag pa, wag po tayo, wag po mataas ang tingin natin sa sarili natin. Okay? Okay. So, someone's talking. Someone's talking. Um, ingat lang. May nakikita ako. Okay. Page of Cups. Ingat lang sa mga taong nakapaligid sa'yo. Okay. May mga bills, may mga bayarin. That's normal. Okay. But, ang mahalaga, wala kang mintis. Makakabayad ka sa mga bayarin mo. Okay. Sabi na eh. Matatapos mo din yung mga bills mo. Anything. May inaantay ka pero magiging okay naman yan.
Um, Eight of, Eight of uh, Pentacles, Eight of Swords, Seven of Pentacles. Ay, continue mo yan. Continue mo at kung ano man ang ginagawa mo. Siguro bago ka nag, ano ba tawag dito? Meron kang kailangan dapat gawin. Bagong panimula, bagong natutunan, ituloy mo daw yan. Push mo. Kung meron kang guidance na katulad ko, siguro mga client ko, hello mga madam ko, mga bossing ko. Okay? Ituloy mo daw yung, yung manifestations mo. Okay? Hindi ka nagkakamali. Nasa tamang tao ka. Salamat. Salamat sa mga tiwala nyo sa akin. Ha? Okay? Lahat naman talaga gagawin ko para sa inyo, mga mahal ko. Sa, well, like I said, hindi pa rin ako Diyos. Paulit-ulit kong sinabi na, pero lahat gagawin ko para sa inyo. Okay? Maraming salamat sa tiwala nyo. Okay? Ay. May good news paparating sa inyo. Good luck kung ano man ito. Mag-celebrate kayo. Huwag kayong magkuripot sa sarili nyo and magbigay kayo ng abuloy. Especially Friday, kumain kayo ng chocolate or magbigay, magbigay kayo ng chocolate. Mag-donate kayo. Halimbawa, meron kayong one hundred peso, ilabas nyo yung thirty peso, twenty peso, ilabas nyo. Okay, wag na wag kayong magkuripot. Even million na yung pera mo, ilabas mo yan. Okay? Pero, sa tamang tao. Okay? Sa tamang tao. Alam nga naman, halimbawa may pera kang milyon, tapos may sugar, may ano ka, may sugar pa, <laughs> paano ba yan? Boyfriend mo, ibibigay mo sa kanya, hindi po yung tulong, hindi po yun abuloy. <laughs> Magbigay ka doon sa mga mahihirap, yon. Ako, kung nagpapakain ako ng cats and dog, pwede rin po kayong mag, ano, magsobra sa mga bayad nyo. Salamat. I-shoutout pala sa mga client ko, ha. Sobra nagbibigay kasi sabi nila, ikaw na yung bahala ng sobra, ma'am. Maraming salamat talaga, mahal ko kayo. And good luck, kaya naman binibless kayo kasi napakabuti po lahat ng client ko. Okay, so please, ingat po kayo and maraming maraming salamat. Um, ito po ang aking Facebook account sa lahat po ng gusto magpa-reading. Magpa-reading po kayo. twenty-four seven po ang ating admin. And wag po kayong magalit kung hindi po kayo ma- ma-replyan ng admin kasi super dami nyo po talaga. Konting pasensya lang. Walang magte-text, walang magtatawag po dito sa number na to. Huwag niyong away ng admin ko kasi talagang <laughs> ibablock kayo ng mga yan. Ako naman, pag nakita ko may mali ang tao, Eh, talagang anuin ko. Ano ba tawag dito? Talagang hindi ko kakausapin. Hindi naman ako kampi kaagad sa admin. Pero tinitingnan ko muna kung ano man ba client o hindi. Kung mali naman ng client, ay kung mali naman ng admin ko, pinapagalitan ko rin ng mga yan. So, huwag kayong mag-alala. Okay? February four, meron ditong nanonood sa akin, nahiya lang lumapit. Oo. So, I think, ikaw, wala naman sa pilit yan dito. Dapat kusang loob mo. So, yan ang February four yan. In-upload yan ng aking profile. Ito po yung cover, June four, five hundred thirty-eight yan. So, imposible po maliligaw kayo. Kitang-kita nyo na yan, di ba? <laughs> Okay, so maraming salamat. Ingat po kayo. Muli po, Miley Tarot. Ay, sorry. Um, magbasa lang ako sa mga nagpapasalamat. Teka lang. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po, ma, po kay Ma'am Miley at admin. <laughs> Okay. So, ma'am, malakas po talaga yung positive, ma'am. Okay. Ah, ito yung client ko na, na para natulungan namin. Kasi, iniwan na kasi siya ng asawa niya, binahay yung kabit, pero nagkaroon ng himala nung nagpatulong sa akin. Grabe talaga. Ay, oo, ma'am, sinabi mo pa. Totoo po talaga ang sinasabi ko. Yung powerful po talaga, positive, okay? Ma'am, kagabi sabi ng asawa ko, bumabalik po ang dati niyang nararamdaman sa akin nung magkita kami. Masaya ako nung naramdaman ko. Masaya ako nung nararamdaman ko. Sabi niya sa akin, ma'am, sixteen years na po kami. Naiyak ako kasi naalala ko to si ma'am. Naalala ko to si ma'am, umiiyak, umiiyak pa siya. Pinipigilan niya, pero na nararamdaman ko, actually parang ako yung, ako yung parang naano sa kanya. Emotionally din talaga ako na tao. Um, may, hindi ako, pag may nababasa ako mga ganun, naiiyak talaga ako. Kasi ang victory ng client ko is victory ko. Okay, kung ano yung tagumpay nyo, tagumpay ko po yun. Kaya talagang nagpapasalamat ako. And sa'yo, ma'am, I love you. Alam kong araw-araw ka nanonood sa akin. Okay, so, um, ano yun natin, magdasal tayo. Sabayan niyo po ako. Gamitin ninyo yung intuition ninyo na magkatabi tayo, magkasama tayo, at dinadasalan ko kayo. Okay? Banggitin niyo yung pangalan ng person niyo, tatawagin natin siya. Para maging ma, ano siya, ah, maging, ano ba, parang balisa, or yung parang magtaka, ganon, matatawag natin siya. Okay? Pangalan niya?
Pangalan? Ingat po kayo and maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Message po kayo. Antayin ko kayo. Maraming salamat.